Good morning mga kadayo. For today's video, pupunta na naman ako sa, kita nyo na yan. At kukuha po tayo ng pako. Ngayon, for the first time, lulutuin natin ng torta. Ngayon ko lang gagawin ito dahil pwede palang iturta ang pako. Ayan, kukuha tayo ng pako mga kadayo, ano? At lutuin natin ng torta for today's video. Asuot na naman tayo dito at mangunguha tayo ng pako dahil ang dami na namang pako na nagtubuan. Pwede palang tortahin ang pako. Libre na naman ang ating almusal. Hugasan muna natin mga kadayo yung ating kinuhang pako, ano? Ayan, ibabad lang po natin sa tubig. At magpapakulo tayo ng tubig. Ayan, papakuluan lang po natin yan. Kumukulo na mga kadayo yung ating tubig. Ilalagay natin muna yung pako. Ito po ay lulutuin natin ng torta. Bago ba sa inyo mga kadayo yung tortang pako? Ayan, ganito lang po ang pagluluto ng tortang pako mga kadayo, ano? Ayan, palambutin lang po natin bahagya yung ating pako. Ayan mga kadayo, okay na po yung ating pako. Ang gagawin natin ay kukuha tayo ng itlog. Ito na mga kadayo, yung ating itlog. Ganun, di ba? Ang galing ko magbasag ng itlog, ano? Yan, ganun lang magbasag ng itlog mga kadayo. Ayan, andyan na ang ating itlog. Gagawin natin, titimplahan natin, lalagyan natin ng konting uh, pamintang durog, ano? Konti lang. Ayan. Tapos po, lalagyan natin ng konting asin. Bahala na po kayo kung anong ilalagay nyong panimpla. Ayan, konti lang ilalagay natin. Siyempre, mimix natin yan. Ngayon, ang gagawin po natin, ilalagay po natin yung pako dito sa ating malaking bowl. Ayan, ganyan lang po. Siyempre, yung kamay po natin ay dapat malinis po, ano, kasi pagkain po yung ating niluluto. Pagkalagay po natin dyan sa bowl, Isusunod lang po natin yung ating dalawang itlog. Ilalagay lang po natin ng ganyan. Ayan. Tapos po ang susunod natin gawin ay magpapainit tayo ng kawali. Dahil mainit po yung ating kawali, maglalagay po tayo ng mantika. Ang gamit ko po ng mantika dito mga kadayo is yung used oil na po. Malinis pa naman po yan kasi pangalawang gamit ko lang po. Ayan. Hayaan po nating uminit. Habang pinapainit po natin yung kawali, imimix po natin yung ating pako dito sa ating itlog. Ganyan lang po. Okay na po yan. Pag na-mix na po natin yung pako. At ito na nga po, mainit na po yung ating kawali. Ilalagay na po natin yung ating pako. Ayan. Ganyan lang po ang gagawin natin, ano? Ayan mga kadayo, luto na po yung ating pako. Kain na po tayo.